What's up, madlang people? Kian San Diego nga po pala, 21 years old, ang pet lover boy ng Nueva Ecija.
Oy, medyo malayo. Nueva Ecija.
Pet lover boy ng Nueva Ecija!
Pet lover.
Yung parang may timer na pag hindi niya nasabi yun magkakama. Pet lover boy ng Nueva Ecija!
Umabol, umabol, oh.
Oy, ilang taon? 21.
21.
Paano ka nag-debut? Nag-party ka ng 21st birthday mo?
Hindi po.
Anong ginawa mo ng birthday mo?
Ay, 20 po, 22 na po pala ako.
Oo! Sabi mo 21!
Kaka 22 lang po, sorry.
Kaya nga, pero nag-21 ka, di ba?
Kaka-22 mo lang.
Opo.
Anong ginawa mo?
Nagdibo ka.
Wala po, simpleng salo-salo lang po, gano'n.
<laughs> Bilis mo magsalita. Wala naintindihan.
Oh, parang may ano siya, may game show. Hopa! Hopa!
Ah, paano yung mga pinagsalusaluhan nyo?
Ah, mga ano po, mga bibe, gano'n.
Bibe.
Uy, masarap yun.
Kasi taga-probinsya siya.
Adobo, anong luto?
Mga tokwa't baboy po, gano'n.
Ah, yun ang handa niya.
Ano yung bibe?
Yung kaldereta po, yung matulis yung buto.
Uy, sarap.
Oo. Oo, matulis nga buto nun.
Oo, masarap.
Bibe.
Maninipis yung buto nun eh. Nakakatakot yung pag natinig ka ng buto ng bibe.
Ay, oo, kaya dapat yun.
Kalderetang bibe?
Oo.
Yes, hindi, masarap yun.
Sarap pala yun.
Ah.
Paano ba maglakad yun? Patingin nga.
Parang ano lang po yun, parang low-key na pike, gano'n.
Ah.
Para ano?
Loro na pike.
Parang low-key na pike. Yung semi lang, gano'n.
Semi lang.
Anong lomi?
Low-key na pike.
Low-key, low-key.
Low-key lang siya, low-key.
Ah, lomi?
Tapos pag nasa disco, gano'n lang din sa'yo.
Oy, ganyan rin.
A, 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 A.
Oo. Oo, hindi na, nauso yan, 90s, yung mga pantalon na gano'n, tapos ganyan maglakad.
Yeah. Low waist, no?
Oh.
A.
Mga hip-hop kasi, hip-hop eh.
Hey, let's go. Oh. Oh.
A, A.
Nakita yung tuka kong pula dito.
<laughs> Nakita ito. Oo nga pala. Kasi ang inaano ko, yung ano, yung isa, ano pa ba yung kulok, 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 kulok.
Hindi to, man. Dito. Pabo yun.
Pabo yun!
Di ba may ganun din dito?
Yan ang hayop na pinaka-aning, praning at dudero.
Bakit? Bakit?
Bakit?
Tuwing kakausapin mo yan, ganun sagot. Naku, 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 naku. Sobrang paning yan. Ang hirap magkaroon ng jowa na pabo.
Nako,
Oh.
Huwag kayong jojowa ng pabo.
Ah.
Kahit anong sabihin niya, hindi niya naniniwala.
Ah.
Dahil ang sasabihin ay,
Lahat ng sagot niya sa'yo, ah, naku, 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 naku.
Tapos sasagot yung baka. Sasagot.
ano sabi ng baka?
Ano sasabihin ng baka?
Di nga.
Tapos, susulsul pala yung barkadang kambing.
Ano sabihin?
Oh, ano ba?
We! We!
Tapos, yung kaibigang ahas na ingayan, sabi niya,
Ano? Oh!
Naku, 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 naku.
Anyway. Kian, nagka-girlfriend ka na?
Opo.
Ilan?
Yung tinuring ko pong girlfriend, apat.
Yung hindi.
Tinuring na girlfriend.
Eh, hindi, ibig ko pong sabihin yung mga, opo, yung mga official, ganun.
Seryoso. Official.
Official.
Ah, mayroong mga hindi official.
Opo, yung mga chat-chat lang, ganun.
Oh, unofficial.
Text-text.
Ah.
Hindi natuloy yun, hindi natuloy.
Hindi po, mga,
Maharot ka? <laughs> Yung totoo, syempre kilala mo, maharot ka, nanghaharot ka sa chat.
opo.
Oo. Paano ka mag-chat?
Yung...
Uy. Ayan.
Lambing mo naman.
Ang lambing-lambing mo naman mag-message.
Hindi, ano po, parang ma-joke po, ganun.
Tama, joke.
Para, uy.
Paano, paano, paano?
Ah.
Ganun.
Paano ka pa nagpapakute ka sa chat? Paano yung message mo?
Halimbawa po, si Ate Kim.
Oh, yeah, paano si Kim?
Ako.
Hello, Ate Kim. Cute mo sa personal, ganun.
Ah!
Kung maglalagay ka ng emoji, anong emoji ilalagay mo sa dulo?
Gawin mo sa mukha mo.
Yung ano po, yung may heart, dalawang heart dito.
Sa mata.
Tama ta.
Ah, tara.
Pag babae ka, syempre,
Ano? Ano ba dating nung pag may emoji na may heart?
emoji na heart.
Mm.
Siyempre cute. Eh, ganda mo, di ba? Parang syempre reply ka din.
Anong sasagot mo dun?
Hello. <laughs>
Hello.
<laughs> Okay. So, eto si Amber. Bagsakan mo siya ng bonggang pick-up line.
Pick up line.
Amber,
Yeah.
nagpaalam ka ba sa mama mo?
Bakit?
Kasi baka nag-aalala siya kung nasan ka, nasa puso't isip na pala kita. Boom.
Oh! Yan ang banat.
Emil, kamusta yung mga guys sa harapan mo?
Okay po sila lahat. Mga pogi po talaga. Guwapengs.
Guwapengs.
Mga guwapengs.
Sino sa palagay mo ang makakasundo ni Amber sa kanilang tatlo?
Feel ko po yung ano eh, search number 1 po.
Feeling niya daw makakasundo mo si Juan.
Si Mike.
Ngayon, kausapin mo na sila.